Mga kababayan, pabor po ba kayo na i-delete o ipagbawal sa inyo ang paggamit nitong TikTok application? Tandaan po natin, marami sa ating mga Pilipino ang nabubuhay or binuhay nitong TikTok application. Hindi lang mga lalaki na mga social media influencer, celebrities, kundi yung mga maliliit na negosyante po natin na kumikita diyan sa TikTok. Dahil itong si Representative Bienvenido Abante, mga kababayan, ay nag-file ng isang batas. Ito po yung House Bill 10489 na ipagbabawal umano ang TikTok sa ating bansa. Wala na po silang naisip na gawin na panibagong batas, ipati pa naman itong application na inaakusahan po nila na ginagamit daw ng China para sa pag-iispiya sa ating bansa. Hindi niya ba naiisip kung gaano kalaki ang pakinabang nito sa buhay ng bawat Pilipino? Tandaan po natin, mga kababayan, itong si Abante, hindi ko alam kung anong mayroon sa kanya, at galit na galit ito sa bansang China. Galit na galit ito kay PRRD at siya rin po yung nagpasimuno nitong investigation ng ICC at itong extrajudicial killing ng nakaraang administrasyon. Bakit galit na galit ito? Hindi ko alam, mga kababayan, pero itong TikTok na naman ngayon ang kanyang pinag-iinitan ng matandang ito.
89 na inihain ni Manila 6th District Representative Benny Abante, gusto nang ipagbawal ang pag-distribute, maintain o update ng foreign adversary controlled application sa Pilipinas sa mga mobile application store. Ito yung mga mobile apps na konektado sa mga bansang kaaway daw ng Pilipinas. Partikular na tinukoy ni Abante ang TikTok na pagmamay-ari ng Chinese company na ByteDance na konektado raw sa Communist Party ng China.
I'm urging all TikTok users, kahit wala pang batas, i-delete nyo na po mag-app na ito.
I-delete mo na lang kung gusto mo. Bakit ka pa mandamay? Sira ulo nitong congressman na ito, ano? <laughs> Mga kababayan po natin. Hindi niya ba naisip, kung ilang libo, milyon siguro na Pilipino, yung nakikinabang sa TikTok na ito, na wala namang kinalaman sa sinasabi niyang, ano ba yan, national security? Hindi kayo na lang mag-delete kung talagang gusto nyo. Ano naman ang makukuha ng mga Chinese na yan kung iispiya nila yung mga mahihirap, tayo mga ordinaryong Pilipino, anong mapapala nila? Di po ba? So kayo siguro, kasi nandiyan kayo sa Kongreso, eh. Kailangan nyo siguro yung isang seguridad, eh, di wag na kayo mag-TikTok, wag nyo nang i-install yan, wag na kayong gumamit niyan. Bakit idadamay nyo pa kami mga ordinaryong Pilipino? Sa totoo lang, mas nakikinabang kami dyan. Dahil sa online na platform na yan, nakakapagbenta po kami dyan at kumikita po kami.
Bakit kayo? Binibigyan nyo ba ng hanap buhay ang mga Pilipino na nakikinabang sa TikTok dyan na gusto nyong ipapadelete yung apps na yan? Pero mga kababayan, tandaan natin, hindi basta-basta na madidelete yung apps na yan dahil kagaya ng sinasabi ko, napakaraming Pilipino ang magagalit dyan dahil marami ang nakikinabang. Sinubukan na nila yan sa Amerika pero hindi po sila nagtagumpay na ipadelete talaga at ipagbawal ang paggamit nitong apps. So ngayon ito na naman gusto niyang isulong sa ating bansa. Lahat na lang ata na kung ano-anong gusto niyang gawin ipapagawa niya sa atin. Yan ang ICC, siya rin yung sumusulong na papasukin yung ICC sa ating bansa. Hindi ko alam yung tao na ito, anong klaseng maisip ito.
We must realize we all have a role to play in safeguarding our national security.
<laughs> National security o national interest talaga? Dahil malapit na naman ang eleksyon, magpapabida-bida na naman to. <laughs>
We cannot ignore the warning signs all around us.
Naiintindihan naman daw ng mga gaya
So imagine niyo po mga kababayan po natin, ito na ha, lahat na lang ay gustong gawin, parang tuluyang sirain itong China at ipapalabas na masama po itong bansang China. Baka nakalimutan niya ata na napakalaking Binondo dyan sa China, dyan sa Manila, di ba? Napakaraming Chinese po dyan sa Maynila. So dapat iban niya muna yung mga Chinese dyan kung gusto niya talaga. Tanggalin niya yung Chinatown dyan sa Manila. Alisin niya yung mga lahat ng mga negosyante dyan sa Divisoria. Talagang gusto niya, di ba? Kung talagang iniisip niya na iniispiya po tayo ng China. Tandaan niya po, sa Pilipinas, ang pinakamaraming estudyante ay hindi Chinese. Dahil iniisip nila yung mga estudyanteng Chinese daw nag-iispiya sa ating bansa. Mga Indiano, yung napakarami palang estudyante na nag-aaral sa ating bansa. Di ba? So ngayon iniisip nila na lahat na lang apps, mga taong Chinese ay nag-iispiya sa atin. So praning na praning po itong congressman na ito. At kagaya po ng administrasyong ito ay praning na praning na kung ano na lang ang kanilang iniisip. Bakit hindi na lang sila gumawa ng batas na makakatulong sa ating mga Pilipino? Hindi yung pagpapadelete ng apps na ito kung saan marami po sa ating mga kababayan ang mas nakikinabang. Kaya kapag ito ay talagang isusulong <laughs> nila, mas marami pa yung magagalit sa kanila at sigurado walang matutuwa sa panukalang batas na ito. Wag na lang kayo mag-TikTok, Wag na lang kayo gumamit ng TikTok at wag niyo po kaming idamay. Kung ano-ano po ang gusto niyo gawin eh. Tapos hindi niyo iniisip yung mga nakikinabang. Hindi niyo iniisip yung mga taong maapektuhan. Anong sabi ng expert? Mahirap gawin yan.
Partial o total ban sa naturang app dahil sa issue ng cybersecurity. Kahit sa mainland China at Hong Kong, bawal ang TikTok. Pero kung Department of Information and Communications Technology o DICT ang tatanungin, hindi ito magiging madali.
Oh.
We have certain interest to balance out. Eh. We realize that in banning TikTok, there are several other lives that would be affected.
So yan po yung <laughs> hindi niya naisip na marami yung maapektuhan.
Extreme din para sa tech expert na si Art Samaniego ang panukala ni Abante. Mungkahi niya, limitahan na lang ang pagban sa mga government-issued device.
Walang proof na yung solid proof na black and white mapapakita nila na ginagawa ng TikTok na magre-report sa China.
Payo naman
So yan naman pala eh, wala naman palang proof na nagpapatunay na itong TikTok ay ginagamit sa pag-espiya sa ating bansa. Tingnan niyo po ha, we have a certain interest to balance out. We realize that in banning yung TikTok, there are several other lives that would be affected. Mga negosyante at itong mga social influencer na kumikita sa TikTok. Kaya manahimik ka na, <laughs> Representative Benny Abante. Gumawa ka na lang ng ibang batas na mas makikinabang ang tao kaysa ganitong klaseng batas na sinusulong mo na imbis na makikinabang ang tao, eh mapiperwisyo pa. Ha? Hindi ka na nga nakatulong. <laughs> Hindi ka na nga nakatulong, mamimirwisyo ka pa. So palagay ko manahimik ka na lang, Congressman Abante, diyan sa sinusulong mong batas. Ano po ang inyong komento dito, mga kababayan? Pabor po ba kayo na ipapadelete or ipagbawal ang TikTok sa ating bansa? Komenta po. Maraming salamat.